Sinabi nga ito ni LeBron James matapos ng mintes na game winner ni Cam Reddish laban sa Heat. Pero bago yan, unahin muna natin ang reaksyon ng kanilang coach. Natanong kasi, mga idol, si Darvin Ham kung paano niya daw i-uplift ang confidence ni Cam Reddish after missing the game winner, dahil mukha nga daw nanlulumo after ng mintis niya. Ang sagot dyan ni Coach Ham is the fact nga daw na he takes those kind of shots with confidence is a good thing nga daw at tatanggapin nga daw nila kahit ano pa ang maging resulta ng ganong klaseng tira. LeBron did his job nga daw in executing the play na meron sila after the timeout at yun nga daw is for LeBron to drive hard right in the paint para i-collapse daw ang depensa ng Heat, then kick out to the open man na si Cam Reddish. At nabanggit niya nga na awesome look nga daw ang kanilang nakuha at patuloy nga lang daw niyang i-encourage si Reddish to take those kind of shots because he practices nga daw yung mga ganong klaseng tira every day. And first of all nga daw ay baka hindi nga daw sila dumikit sa Miami Heat ng ganon 107-108 kung wala nga daw yung naging malaking tulong sa depensa ni Cameron Reddish in the fourth quarter sa mga Heat players. Yan ang reaksyon ng kanilang coach at ito namang si LeBron James, mga idol. Ganun lang din ang natanong sa kanya. Ano nga daw ang kanyang mensahe dito kay Reddish na nagmintes sa game-winning attempt niya at lalo na nga daw na batang player na ito at may tendency nga daw siyang malose ang kanyang confidence after missing those kind of big shots? Sagot nga dyan neto ni LeBron James, sabi niya, mga idol, na just be ready again. Yan daw ang naging mensahe niya, mga idol, dito kay Cameron Reddish dahil ayon dito kay LeBron, marami pa nga daw opportunity na mabibigay sa kanya pati na rin sa ibang mga Lakers players to take big shots gagaya noong kanina. Alam nga daw kasi neto ni LeBron na kapag late games na ang usapan ay talagang yung depensa ay siya nang focus at nakaka-attract nga daw siya ng mga players na i-double team nga daw siya, minsan triple team. Kaya payo niya dito sa kanilang young player na si Cam Reddish is just be ready. At yan nga, mga idol, ang naging napakasimpleng payo ni LeBron James, kanyang naging mensahe dito kay Cameron Reddish, mga idol, na parang talagang nanlumo nga. Parang sobrang nanghinayang matapos ng kanyang missed game winner. Ganda pa naman ng look niya, mga idol, talagang open na open at gagaya nga ng sinabi ni Coach Darvin Ham, LeBron did a great job in executing the play. Pero kahit napakaganda pa nga ng execution ay ang importante dyan, mga idol, ay finish the play the right way. Pero hindi nga ganon ang nangyari dito sa Lakers. Talo nga sila, mga idol, matapos ng missed game winner ni Cameron Reddish. Pero solid naman at napakaganda ng naging payo ni LeBron dito sa kanilang young player. Pero kayo, mga idol, ano bang masasabi nyo? Ano bang inyong reaksyon patungkol nga dito sa mintes ni Cameron Reddish na nagpanalo na sana dito sa team ng LA Lakers? Komento nyo lamang ang inyong mga opinyon.